Ayo. Ang to. Ang to tay. Na naalag ka di sa silong.
Okay. Nangahagi dito. Aray.
Yan po guys ah. May dinalaw tayo dito. Mag-ama po. Mayong hapon, Inday. Oo. Yeah. Lahos mi Inday ha.
Oh.
Mao na inyong balay din eh. Oo. Kay pangalan ni mo Inday?
Jimmy.
Jenny. Yung tatay nyo nandoon sa ilalim. Nakahiga lang doon mga mabato man. Basta maudto. Ana siya mahigda-higda. Kayo lang dalawa dito sa tatay mo.
Tatlong
Tatlo kayo. Ah, nasaan yung isa? Kapatid mo?
kanang akong lola.
Ah, lola mo? So, ikaw lang isa, wala ka, wala ka ng kapatid, ganun. Ikaw lang mag-isa. Ilang taon ka na?
Kanay sixteen.
sixteen? Anong grade ka? Nag-eskwela ka?
Grade ten.
Grade ten? Di, sa, di ka nag-eskwela?
Sa Elihan.
Ilihan? Oo. So, tatlo kayo dito. Yung lola mo, yung tatay mo, at saka ikaw. Oh, nasaan yung lola mo ngayon?
Nagtrabaho man.
Nasaan nagtrabaho?
Sa katong hacienda.
Sa asinda? Unsa po'y trabaho sa asinda?
Kanang mag-abono man guro na.
Mag-abono. Oo. So ikaw karon unsa imong ginabuhat?
Kanang mag ako ray maglibre sa balay sa mga.
Ay, ikaw ray magkuan dere. Si tatay nimo naay trabaho? Ha?
Wala.
Walay trabaho?
Mm, kay di man daw pagpatrabaho kay sumot ang sakit.
Unsay sakit sa imong papa?
Kanang di na maka, makapaypay ang baga.
Ha?
Kanang di na makapaypay ang baga.
Ah, naay problema sa baga. Kinsay pangalan sa imong papa?
Jennifer.
Pwede pa na siya makalakaw di ani?
Mm.
Oo. Ah, tay, tay Jennifer. Pwede ka mo ari di ari? Pila na edad nimo tay?
Kwarenta na akong kape na.
forty. Unsa na imong gidala?
Hapas.
Ha?
Hapas.
Unsa na lana?
Tipikasin eh.
Oo. Naunsa day ka?
Na, sakit sa kuan.
Ha?
Baga.
Na kay sakit sa baga? Naalagi na yung mga hikot imong mga dinhi.
Mubikog.
Ha?
Mubikog ako nini.
Oo. Nakapa-check up ba ka?
Hmm, naay gitambal resitas tambal.
Na naay mga mayroon kang mga gamot na ibinigay sa doktor? Inumin mo araw-araw ka mag-inom kada adlaw.
Hmm, usa ra ka adlaw. Usa ka adlaw, oh.
Sa usa ka adlaw usa.
Tulo man ta na nya. Di man ko kagwantas tulo.
Oo.
Mura man kog i kuan i sa nga na iumod ba. Gi giusa na lang nako.
Oo. Sa wala pa ka nagkasakit, unsa pa jud imong trabaho?
Asinda ra sad.
Nasa asinda, anang mang, mangguna ana, basig unsa ra sa asinda.
Hmm. Hmm. Hmm.
So ang imuhang mama karon mo'y nagtrabaho.
Hmm, mao na nagbuhi namo.
Mo ay nagbuhi ninyo.
Hmm, kay di man pud siya kakuan kay mag mag kuan mo na sa kuha.
Oo. Maglisod gyud no kung wala gyud magtrabaho no. Tigulang na imong mama.
Oh. Tiguang na eh.
Mga pila na edad pod?
Sesenta kapin.
Ha?
Sesenta kapin.
Ya, trabaho gyapon sa asinda no.
Hmm, trabaho gyapon.
Mao nay pangbugas-bugas ninyo.
Hmm.
Oo.
Tag tres ra nga agi ah na.
Tag three hundred.
Kuwangon, hmm, kuwangon gyapon pamugas.
So karon karon kuya, Kuya Jennifer, nana nga wala kay trabaho. Dugay na ba kang wala kay wala ka nakatrabaho, di na ka pwede makatrabaho, dugay na ba?
Dugay na eh.
Dugay na.
Dugay na.
Unsa man ka kanang magkutas?
Oh, magkutas.
Kanang mulakaw kag layo, muhanga ka kana.
Hmm.
So ang karon standby ra jud ka.
Hmm, standby ra.
Oo. Ah, mangutana ko, asa man day ang nasaan po yung nanay ni ano po?
Ah, buwag ni, buwag si inahan na.
Matagal na.
Dugay na.
Usa ra inyong anak.
Hmm.
So nasaan na yung asawa mo?
Ah, layas na silang iyang iyang inahan.
Oo. Kinsa ni bata?
Hmm, bata na sa maguwang.
Oo. So naa na po'y laing pamilya imong asawa.
Hmm, na.
So may gani kay imong anak nara sa imuha.
Gikuha pa na nako kay lain sa kay kadto na niya nga mas madara po na dito kay trabaho magbar.
Oo. Ay imong asawa nagtrabaho bar?
Hmm, madara sana di akong ikuha.
Sukad pa pagkagamay ani.
Hmm, di na kuha kuha.
Oo. So naa na po'y pamilya imong mama lain.
Hmm.
Pero okay ra ka nga naa ka diri sa imong papa, sa imong lola.
Okay ra man.
Oh, padayon ra sa pag-eskwela, okay ra kumusta ang pag-eskwela? Nga inana nga sa pagkaron ang lola ra nimo nanginabuhi. Un uh,
Lisod lisod kay. Lisod kay.
na si nana si Lola oh. Lola, kinsay pangalan nimo?
Oh. Panya.
Panya, gikan pa ka ng obra?
Oh, nag-obra taon.
Oo. Si Jenny po ay wala na pong nanay, matagal na pong hiwalay sa tatay niya, dito sa nakatira sa nanay niya, ah, sa lola niya, yung tatay niya. Hindi pa makapata- makapagtrabaho ngayon dahil may sakit, may sakit sa baga. Ang pag-eskwela nimo, kumusta ang pag-eskwela?
Kanang moadto kog eskwelahan kay maglakaw ra ko niya. Aw manghits niya ig niya ig kanang uli igahapon kay maglakaw ko.
Maglakaw ra ka kanang maglandong-landong na.
Mm.
Pero layo jud kayo ang ilihan, napakalayo po yung malayo ang ilihan dito guys. Mag magbalon ra kag kanon inana.
Mm.
Nga sudan
Wa ay usahay kay naa niya, usahay wala.
wala.
Mm.
Uh, masiguro lang na ikanon ang balunan. So inana kapait ang estudyante kung wala gino. Ang lola ni Jenny nagtrabaho ra sa campus ba karon mao po yung nagbuhi nila. Karong sunod eskwela, next uh, pasukan, anong grade ka na?
Grade ten.
Grade ten. Imong papa nagsakit pa. Unsa man diri, kumusta dinhi sa inyong balay?
Kanang kuan. Ako ray mo usahay ako ay molihok ay molihok ako ra tanan diri sa trabaho niya akong lola mag adto sa trabaho sa hasyenda.
Oo. Nya kumusta ang inyong pangbugas-bugas?
Kanang kuan ra kanang mangutang rag tag tulo ka kilo nya nya kanang nya murang kanang kuan kuan makasigo ba.
Oo. Budget-budgeton.
Mm.
So ang kung makasweldo ang imuhang lola, mo ibayad ra pod ana.
Mm.
So unsa man kapait ang sitwasyon nga inani nga ang lola ra gyud nimo nangita pod.
Oh, dili lang pait kaayo ni.
Pait kaayo.
Ha?
Pait kaayo, lisod.
Lisod jud no? Oo. So si si Lola, nandito na si Lola. Lola, alis sa Lola. Yan si Lola, pangalan to ulit mo Lola?
Panya.
Panya. So gikan pa ka nag nagtrabaho.
Ako trabaho.
Unsay paagi sa iyong trabaho, pakyaw?
Na inadlaw nangabuno mi.
Nangabuno?
Usahay mag mag kanang magpakyaw tinudling tag twenty pesos, tag tag diyes.
Oo.
Na di mi kahuman kay tulo ka tudling sa usa ka adlaw.
Oo. So karon pila may kita nimo karong adlaw?
Na treinta pesos.
Oo. treinta pesos karong adlaw.
Oh, treinta ra kay di mi kahuman uy, labong kaayong gunahon.
Oo. Labong kayo?
Kay ingon na nang gunahon oh, nya na di pa ta makita magpungko.
Oh, so daghan jud kay nakaagi na ng trabaho. Uh, Lola, kami din naka, nakaagi pod man ng trabaho adi ginalalim perting paitan labi na init kayo no.
Oh, dili oy. Oo, init kay tanan.
Oo. Maayo kay imong apo na address sa imong hara.
Ah, oo,
Mao ra ni usa apo nimo.
aw daghan ko mga pero naa sila panimay kani ray nasakop sa ako.
Oo. So imuha ning balay dinhi.
Oo, ako ning balay.
So naipon ra ni imong anak dinhi si Jennifer.
Oo, kay oh, gibiyaan man sa asawa.
Gibiyaan sa asawa. Oo nya inani ron nagsakit pating painsamot nagapait.
Nagapait kay sa tanan giton maka makatrabaho ko niya. Dili makaigo akong agi.
Oo. Dili kay go. Sinimana ba inyong sweldo?
Oo. Nay upat ra ka adlaw.
Oo.
Na seisyentos na akong makita sa unom ka adlaw.
Oo. So ang pangbugas-bugas ninyo.
Nya tag-upat ra kita ang kilo.
Oo.
Aw, huyot-huyot lagi pod.
Oo.
Kay ako ra may nangita. Na ina nag-eskwela man na, na masakiton.
Oo. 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 So ang kanang imong sweldo kung mag-eskwela na ni si Inday, Ang pambalon-balon.
Namo lagi ni kapait.
Hmm.
Nagproblema gyud ko na naon sa akong ipabaon kay pila ri akong kita sa katuban ay.
Bintaha ron kay wala pa'y klase.
Oh, wa pa'y klase. Mm.
Kung makahuman tag eskwela, makatabang-tabang ta sa kung ano, makakitag mayong-mayong trabaho, no? So inana.
Naray, tulo ka kilo ay.
Ha?
Gahapon akong iutang.
Oo. Inutang na.
Oh, ini.
<laughs> Nya bayaran po na inog sweldo.
Inig, inig sweldo, bayaran na po, utang bayad, man gud.
Oo. <coughs> So ang inyong tulo ka kilo karon inday, dungagan na mo twenty-five kilos.
Aw man, da, may mas maayo, hinuon, daghan salamat taon ay.
Ha? Oo, sige, kuha bro. Ayan. Ah, asa man asa man ibutang dapit?
Salamat taon.
Mm.
Ano butang na?
Sige lagi ka.
Oh, naami twenty-five kilos. Oo. Duwag naduwag-duwagan ang inyong bugas. Oo. At ah, imong kita ron ay pila? thirty?
Sa, trenta pesos rin taon gud.
thirty pesos ah, taga himuon lang tanang usa ka libo nay, ha?
Ay, oo, ay, daghan salamat in taon ay.
Mm. Oo.
Kay, malang tabi, palit-palit ng sudan sa masakiton.
Oo. Oo, kani ang imong agi ron nga thirty pesos himuon na tong usa ka libo.
<laughs> Ay, salamat in taon.
Oo. O, mao na imong sweldo rong adlaw usa ka libo.
<laughs>
Oo. So makabili kayo ng ulam niyan kasi na si Kuya Jennifer may sakit din.
Oo. Palit-palit ang sudan.
So standby-standby lang ka kuya. Nag-take lang ka lagi ng ano magamot mo. Oo. Hinaot makatabang among gihatag nga kuan ha, pang sudan-sudan ninyo.
Mm.
Sige.
Mobalik ra mi diri kung naay grasya. Karon maglisog mi si ulan no, kaulan ning ulan na pud ay.
Oo, bitaw.
Oo. Yung grasya natin ngayon, yung bigas twenty-five kilos at one thousand cash, galing yan sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Shout out sa inyong lahat, ma'am. Uh, Ma'am Pili, uh, shout out og sa imong mga kauban diha. Charity Ladies of Melbourne, Australia. Ma- maraming salamat po.
Nadugangan gid intawon namong bugas mi sa pangsud-an. Maraming salamat sa inyo kuya ug sa mga sponsor.
Oo. Si, si nanay, nay, lipay ka nay.
Ay, daghan taon salamat in taon, oy.
<laughs>
Kaya, indungagan na ako trenta pesos ng adlaw.
So bali ang imo karong adlaw one thousand thirty na imong adlaw.
Oo, oo.
<laughs> Sa imuha nako gihatag kay ikaw may nagdala sa budget no.
Oo.
Oo. Oo. So unsa imo ikasulti?
Oh, daghan salamat in taon sa nag-sponsor ni namo in taon. Lipay ay, daghan salamat.
Oo, si si kuya, ikaw kuya, unsa imo ikasulti?
Salamat kaayo sa nag-sponsor sa gitagaan mig sud-an.
Oo.
Kay wa gyud mi sud-an.
Oo.
Sa bugasan nga twenty-five kilos, salamat kaayo.
Oo.
Kay tulo ra gyud ka kilo among bugas.
Oo.
Maayo na napun-an.
Oo. Oo. So kana imo ha, haplas na.
Haplas.
Oo, so sige ka panghaplas, ikaw ra naghimo ana imong haplas.
Hmm. Hmm, ako ra naghimo sa akong haplas.
Oo.
So karon ay kuan, naa sad mi tinapay para pangkape ninyo, ha? So itagaan sa nato na mga bata po din eh.
Oh, na dili mo.
Mm.
Na.
Naa po'y mga bata diri silingan nila, tagaan mo nato nig pan, ha? Inday ha? Uh, pangkuan ni pangkape. Mm. Mm. Oh.
Tamis mga bata. Tamis.
Kani siya para pangkape ninyo ha. Tulo ra man mo. Ipanghatag po nato ni sa mga bata din he. Dire mga bata, nay paano? Oh, na bahina na ninyo pila mo kabuk diha? Pulo, pikas po, bahina dito. Oh. Eh, ano dong, bahina dito. Oh. Oh. Oh, bahin-bahin na ninyo, bahin-bahin na, ha?
Oh, ay mo pag-ilog.
Mm.
Mm. <laughs>
Mm. Ayan po, ah. Marami po mga bata dito.
Na nila mga silingan diri guys, yan, mga bata. Bahina lang ninyo. Oh, diri sa Lutaw guys, basta naa mi diri naa ni sila kay kay balo ni sila magdagi tagpan.
Mm.
Magdagi tag tinapay guys basta maari ta.
Buyag daghang gyud kay ning bata dinhi nga amo ang dapit ay.
Oo, daghan-daghan gid no. Oo.
Salamat kuya ug sa mga sponsor dako na kay nagkatabang sa amoa.
Oo. Charity Ladies of Melbourne, Australia, maraming salamat. At yung tinapay natin, bali two hundred na tinapay galing ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Shout out sa inyo, maraming salamat.